Sa pag-aalaga ng mga kalapate, ang pinakauna nating mai-experience kahit anong breed pa yan ng kalapate, pinakauna ang pagbi-breeding. At sa video na to, sisipat tayo ng inakay.
Ito, ang sisipatin natin ngayon. Kung makikita nyo, syempre, obviously, ang kulit, no? Ang kulit ng inakay na to, isa nga pala tong pied na blue base color. So ang inakay na to, kaparehas to halos ni Badang. Isa siyang piebald. So meron siyang pamumuti sa kanyang ulo, sa likod, sa bagwis, at sa ilalim ng kanyang katawan. Bago natin i-review yung inakay na to, sipatin muna natin yung mga magulang niya, yung mga ginamit ko sa breeding. So guys, ang ginamit natin dito na barako, syempre, si Badang. Ah, si Badang nga pala ang pinakamalaki nating German Beauty Homer dito. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan mahahawakan ni Badang yung record na siya yung pinakamalaki dito dahil madami na rin lumalabas na mga malalaking ibon sa atin ngayon. Huwag ka lumabas, dito ka lang. Yan, dyan ka. Stay put ka lang dyan. Okay, baby? Yun. <laughs> So si Badang guys, medyo negative yung mata niya. Hindi ko yan i-deny. At fault po ang mata ng ating pied kapag ka magkaiba yung kulay. Dahil ito si Badang guys, ang kabilang mata niya, pied, yung kabila naman, natural na kulay. At ang problema pa doon sa natural na kulay ng kanyang mata, medyo madilaw, no? Hindi mapula. Maganda kasi yung ulo ni Badang, malaki yung ilong, maganda yung tuka, at ang pinares ko sa kanya, ito naman, isang checker. Maganda naman tayo na itong inahin na to kahit papaano. Hindi naman siya yung the best, pero saktong panimpla siya dito kay Badang. Maganda rin yung wattle nitong inahin, maganda yung head structure, maganda rin yung postura. So far, medyo okay-okay din yung pairing na to. Kailangan ko kasi makapag-produce guys ng pied para maipampapares natin sa mga puti. So hanggat maaari kasi guys, gusto ko sana pied yung ipapares natin sa mga puti natin para maging astig. Diba, no? <laughs> Ops, kumersa muna tayo saglit. <laughs> Shoutout nga pala kay R P Lo at greetings sa kanyang mabuting asawa at sa kanyang anak. Shoutout din kay Maki Sporlas, pati na rin kay Ryan Murga ng Iloilo. <laughs> Pangalawang shoutout natin sa kanya. Actually, na-shoutout ko na ito dati. <laughs> Siyempre, no, kay Sir George Valderrama, no, isa to sa mga taga-subaybay natin nung nagsisimula pa lang akong gumawa ng videos. twenty twenty-two ko siya huling napansin. Welcome back, Sir George. Nagsusulat na ako ng script ngayon. <laughs> At saka shoutout na rin kay Saiki Ikigai. Hindi man siya nagpa-shoutout, no? Shoutout na natin siya, nakakwentuhan natin siya nung nakaraan. Grabe, lulupit ng mga ibon na itong tao na to. So yun lang yung shoutout natin. <laughs> Balik na tayo sa video. Okay, balik tayo dito sa inakay na to. Review natin yung ulo niya, no? Ang ulo nito guys, nako, ang ganda na, ang laki ng ilong. Full wattle na to kapag gaganto. Although nakikita natin yung bakat ng split sa gitna, no, ay mababaw naman siya. As long as mababaw, walang problema yung ilong ng ating German Beauty Homer. Fault kasi ang split wattle. Pagdating sa tuka, Ayos na yung tuka nito. Maganda tuka nito guys, no? Pantay, makapal, at tuwid. <laughs> Maganda rin naman yung kurbada, no? Personal taste lang talaga na hindi ko kursonado masyado yung kurbada. May mga ibon din naman ako na kurbada, no? Hindi naman lahat diretso. Mas prefer ko lang din yung diretso yung tuka. So far, yun lang muna yung mai-review natin sa inakay na to dahil hindi ko pa to masisipatan ng tayo niya, ng size niya, kaya kailangan pa natin hintayin. Pero sa ngayon, confirm na natin na isa siyang pied. So yun lang. <laughs> Sinilip lang natin yung inakay na to. <laughs> Yo, bago tayo magpatuloy, pakita muna natin yung mga kulungan natin. So guys, ito yung kulungan natin sa inahin section. Gawa lang to sa kahoy din, no? Ang sahig nito ay kawayan at mga karton, mga trapal, tsaka mga sako. So, so far, maganda naman yung ventilation ng kulungan natin at napapanatili nating tuyo. So move on tayo sa susunod. Dito naman guys, yung kulungan natin ng mga pang-out. So eto guys ay gawa pa rin sa kahoy. Pero meron na tong mga steel matting kasi binaklas ko yung steel matting ng kulungan ni Papa. <laughs> Tapos meron na rin tong mga lambat para hindi mapasok ng mga daga. So napakaganda rin ng ventilation. Tapos yung sahig nito, plastic wire mesh na, no? Ayun, naaarawan din sila, no? Isa pa pala yun, kailangan, kailangan naaarawan yung ating mga kalapati. Move on na tayo sa susunod na kulungan. Dito naman yung ating barako section. Gawa rin to sa mga kahoy. Tagpi-tagpi lang yan, mga plywood na mga reta-retaso. Tapos ang sahig nito ay kawayan din. Meron din itong mga steel matting at saka mga wire mesh, no? Lipat naman tayo dun sa isa pang major natin na stock loft. Ito yung stock loft natin ng ating mga young birds. Dito ko sila pinapahinog. Mula dito guys, hinihintay natin na matapos ng ating mga ibon yung dalawang molting nila bago natin sila ilipat doon sa mga barako at saka mga inahin. At saka para malaman natin kung isasama ba natin sila sa pang-out o for keeping natin yung mga ibon. Siyempre, yung mga for keeping kasi ng mga kalapati natin, ginagamit ko yan para sa paunti-unting improvement ng ating breeding. Disiplina ba? Disiplina. <laughs> Ito nga pala ay ang ating grow out. Dito ko naman nilalagay ang mga kalapati kapag bagong awat sila. Dito muna sila hanggang sa matapos yung siyap nila bago natin sila ilipat dun sa young bird section. Breeder section na tayo. Meron ditong apat na pinto. Lahat ito breeding cage. Nandito yung nire-review natin <laughs> kila Badang. Ito, tatlong pintuan to. Dito hybrid pair, dito hybrid pair din. Tapos may mga inakay. Tapos nandito yung sitter natin na racing pigeon. Tsaka yung pino-foster nila, anak din to ng hybrid. So move on tayo dito sa kabila. Ito, apat na pinto rin to. Puro German Beauty Homer din ang laman nito. Tapos dito may inakay. Tapos ito yung huling breeder cage natin. Dalawang pinto lang to guys. So ganun lang kasimple guys yung aking mga kulungan. Hindi naman ganun kadami yung aking mga inaalagaang German Beauty Homer. Sakto lang para malibang ako at ma-enjoy ko yung pag-aalaga ko ng mga kalapati na to. Pagdating sa mga kulungan, pinaka-basic, araw, ventilation, dry. Tapos, fights na yung kulungan mo. So yun lang. Balik na tayo sa video.
Meron na tayong confirmed na magagamit natin para sa breeding na ipapapares natin doon sa mga puti. So medyo matagal-tagal mahihinog ang ating mga puti para dito dahil hinala ko ang inakay na to ay isang barako. Hinala pa lang naman yon, hindi ko pa naman sure. Bihira naman tayo magmintis sa pag-gender ng ating mga kalapate, no? Malakas yung kutob ko talaga na ito ay isang barako. Isa nga lang pala to, yung nestmate niya ay hindi nakasurvive during hatching. Siya lang mag-isa, no? Solong anak na naman, jumbo na naman to. Ang unang kasi na itong kapatid, wild type, walang modifier. Baka ipares ko na lang din yun sa wild type lang din na kulay. Yun dapat yung balak kong ipares dun sa kulay white. Kasi anak yun ni Badang. Tsaka si Badang kasi pied. Bihira kasi yung pied na maglalabas din ng wild type. Kadalasan talaga pag pied, maglalabas talaga yan, pied din. O kaya may mancha. Yan na naman eh, no? Sarap na naman ang kwentuhan natin eh. Hindi ko napapatagalin guys, no? Maraming maraming salamat nga pala sa panonood. Hindi ko napapatagalin. Ako nga pala si Mastong at itong W R H T V. Kita-kits tayo sa mga susunod pa nating video.